Dilaw-dilaw kaagad. Grabe ang laman mga kababayan, no?
Taba talaga.
Ngayong araw mga kababayan ay magsisigang tayo ng masarap na isda. Ito, grabe ang taba niyan mga kababayan. Para sa ating agahan. Dilaw-dilaw to yung sabaw nito mga kababayan.
Sarap niyan.
Gutom ka na?
Gutom na ako. Ako ang unang titikim.
Parang gusto mo nang kainin ha. Yun yung taba niya mga kababayan, no? Dilaw-dilaw kaagad. Grabe ang sarap nito. Grabe ang laman mga kababayan, no?
Amoy pating atong tambay.
Taba niya, oh. Grabe ang sarap nito sinigang. Busog-busog na naman to kami ni Pogi.
Gasol-gasol. Yun, no? Sunod natin yung rekado natin. Sabay natin sa pagpakulo ng ano, tubig. Salang natin mga kababayan. Ayan, no? Kulo na natin tubig. Yan. Taba nito. Ganda pa ng laman nyo. Pulang-pula talaga. Sarap. Yan. Takpan na natin para mabilis na maluto. Yun, no? Yummy. Yung taba niya mga kababayan, no? No? Nga orange-orange.
Kain na tayo mga kababayan. Luto na ang ating sinigang na napakataba naman talaga. Ayan o. Grabe. Tikman ko muna.
Sarap.
Grabe.
Yummy, yummy.
Hindi ako makapaniwala na ganito ka pala magluto. <laughs> Ibang klase ka pala magluto.
Siyempre.
Atake na. Gutom na talaga. Grabe sarap pa ng luto ni Kuys Danilo. Kain mga kababayan.
Kain na na. Kain na tayo.
Oh, talagang binira niyo.
Ulo, sarap nito. Naman, no? Sarap, koy.
Ibang klase. Grabe. Grabe sarap talaga ng pagkain pag ano. Grabe ka gutom. Sabaw. Sa kanin mo di. <laughs> Yung kanin good for 4 days. Dagdagan natin ng sabaw.
Taba talaga.
Grabe. Ito yung masarap mga kababayan, yung atay. Kaya natin ito yung atay. Ibang klase talaga yung isda na to. Grabe sarap.
Mata mga kababayan, no? Yummy, yummy good. Kung sa palengke, bibilhin mo to, magkano na?
Sa 300 na siguro ang kilo nito.
Wala pa.
<laughs>
Nagdating na.
Pang ilang araw na ba tayo dito? Pangatlo na to ngayong araw dito sa laot, di ba?
Apat yata ngayon.
Apat ngayon.
Pangapat na ngayon.
Apat ngayon.
Puno na, puno. Murag ipisa kay nito.
<laughs> Magalabas na.
Mismo na yarn.
Nagatulo na ta.
Tigirig, tigirig. <laughs>
Dar.
Ay pa. Diyan natin yan.
Kalit. 5, 6, pabot 6.
Magpapak tayo mga kababayan. Grabe ang sarap talaga. Ibang klase talaga magluto si Kuys Dad. Grabe ka mama magluto. Lalo na sa kanin mga kababayan.